Binigyan ng show cause order ang nasa sampung opisyal ng D P W H para ipaliwanag ang kanilang maluhong lifestyle. Lalo na't natuklasan pang hindi lang substandard kundi talagang palpak yung mga flood control projects na ginawa ng mga opisyal. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer.
Ilang araw-araw na lang eh. Parang may bagong mga nadidiscover dito.
Yan ang pahayag ni D P W H Secretary Vince Dizon wala pang isang buwan mula nang italaga siya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang posisyon. Kabilang sa kanyang mga nadiskubre ay ang umano'y lavish lifestyle o ang maluhong pamumuhay ng ilang opisyal ng ahensya gaya ng pagsakay sa chartered flight. Bukod dito, nabunyag din ang pagtanggi umano ng isang opisyal na makipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I at ang pagkakadawit ng ilan sa umano'y substandard projects. Sampung opisyal ng D P W H ang pinadala ng show cause order. Iniutos sa kanila na magsumite ng written explanation sa loob ng limang araw.
Top to bottom. Okay, top to bottom, we will spare no one here. Kay former secretary, U S E C, A S E C, Director, R D, D E, kailangan umayos na tong institusyon na to.
Nagbigay babala sa Secretary Dizon sa mga opisyal ng ahensya na hindi makikipagtulungan sa I C I.
Makakasuhan sila administratively and even criminally. So sumunod na kayo ngayon pa lang.
Nag-deploy na rin ang C I D G ng mga personnel sa D P W H Baguio City District Engineering Office dahil sa umano'y pagtatamper ng mahalagang dokumento. Samantala, hiniling din ng kalihim sa Anti-Money Laundering Council o A M L C na i-freeze ang tinatayang limang daang milyong pisong halaga ng mga sasakyan ng ilang dating opisyal ng D P W H Bulacan First District Engineering Office na iniuugnay sa umano'y irregularidad sa flood control projects. Kasama rin ang ilang kontratista gaya ng mga asawang Discaya. Batay ito sa inisyal na listahan mula sa Land Transportation Office at Civil Aviation Authority of the Philippines.
Na huwag kayong makikipagtransaksyon sa mga taong ito kung meron silang mga pilit na ibinebenta. Huwag niyo pong bibilhin yung mga asset na yan kasi yan po ay malamang mafi-freeze na rin.
Ang mga impormasyong ito ay isusumite sa A M L C, I C I at Department of Justice. Desidido Secretary Dizon na babawi ang pondong umano'y nawaldas sa mga irregularidad kaugnay ng flood control projects. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.